Yan mga guys, kita nyo ay sa dami ng mga kandado na yan. Silip lang natin yung loob nitong parang ano, playground ng mga duwende. Ito daw yung mga bahay daw ito ng mga duwende. Yan. Kasi dito raw sa lugar na to, maraming duwende nakatira. Yan. Yan pala yung mga bahay ng mga duwende. Yan. Yan. Ito daw yung lugar ng mga duwende dito sa ano na to, sa lugar na to. Ito yung ano nila, palasyo ng mga duwende. Yan, makikita nyo yung mga bahay na yan. Diyan nakatira ang mga duwende. Ayan. Yan. Ang ganda ng ano nila. Ang ganda ng lugar nila. Mayroon pa silang tulay, ayan o. Mayroon pa silang flyover. Yan, kita nyo ayun o. Yung may mga kulay pula na yun, yan ang tulay nila. Ibig sabihin pala, meron din silang pasyalan. Yan, paikot na yan. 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 Tirahan ng mga duwende ito dito. Yan. Ayan dyan, oh. Yan, isang bahay na ng duwende yan. Yan, yan, yan. Yan. About isang piraso ng kubo-kubo na maliit na yan. Diyan nakatira yung duwende. Yan. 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 Yan ang komodidad ng duwende dito. Yan. Ang cute pala ng mga bahay ng mga duwende. Sa ngayon, hindi pa natin sila makakita kasi maliwanag pa. Lumalabas daw yung mga duwende na yan pagka yung medyo madilim na, wala nang liwanag galing sa araw. Yan. Yan, makita nyo. Malalaki yung puno dito. Ayan, makita nyo. Yan, yan. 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 Kita nyo yan. Malaki yung puno. Yan. Kaya kung gusto nyo makipagkaibigan sa duwende, punta lang kayo dito sa lugar na to. Yan. Maraming nakatira dyan mga duwende. Hindi lang natin sila nakikita. Yan.
Yan. Yan, pagmasdan nyo mga guys. Pagmasdan nyo, yan ang tunay na bahay ng duwende. Ayan. Yan. Yan. Pagmasdan nyo yan. Yan. Kung gusto nyo makita sila ng personal, punta nyo dito ng gabi. Nandito sila. Ayan ang kaharian ng mga duwende dito. Ayan. Pagmasdan nyo mga guys. Ito yung kaharian ng mga duwende. Yung paligid ng kanilang kaharian, dito nababalutan niya ng mga kandado na marami. Ayan o, makikita nyo yan. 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 Ibig sabihin, yan. Yan. Yan o, ang daming mga kandado sa bakod ng bahay nila. Napakaraming kandado. Ayan. Mga kandado yan, paikot yan doon. Yan. Yan. Kita nyo, ikutin natin dito. Yung dami ng kandado na yan. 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 Puro kandado yan. Kita nyo yan. Yan. Ganyan sila ka-secure. Ganyan kahigpit yung kanilang lugar na kinatatayuan ng kanilang mga tirahan. Ayan o, sa dami ng mga kandado na yan. Ibig sabihin, hindi sila basta-basta mapapasok. Yan. Sa dami ng kandado na yan. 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 Ganyan kahigpit yung mga duwende.
The Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Yan. Yan. Paikot yan.
Amen.
Puro mga kandado.
Brothers and sisters and children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for us.
Yan. Yan. Ganyan yung mga duwende kung
Unholy children that we are, let first of all ask God's mercy and pardon.
saan sila nasa loob ng bakod na to. Ganyan sila kahigpit na hindi sila basta mapapasok.
Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death, resurrection, and to give us new life.
Yan, kita niyo, puro kandado yan. Yan, yan. Yan. Dito rin sa bandang gawin na to, ayan.
Permit to make us children to love one another How many times in the past we have forgotten this society.
Meron din mga kubo-kubo dyan. Kung saan yung mga duwende dyan din nakatira. Yan, ayan. Napapaikutan niya ng mga kubo.
We have sinned against our brothers and sisters.
Yan. Yan yung kanilang tulay. Yan, overpass nila.
We have offended. Merciful Father, forgive us.
Yan. Yan, makita nyo yung mga kubo ng mga duwende.
Repent and forgive our sins. We ask your mercy.
Yan.
May we always be on the we going to.
Nasa isang ano sila,
Please be seated.
komunidad na kung saan na mahigpit yung pag ano sa kanila, pag-aalaga sa kanila, pagbabantay sa kanila.
Last week, our Mass has held received a total of 1,120 letters of petition, 1,504 Of Thanksgiving.
Yan. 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 Yun. Yan. Yan mga guys.
And out of the Thanksgiving letters, 10 are for favors, 1 for conversion, 3 for mission the home, 1 for partner in life, 44 for health and powers of sickness, 14 delivered from all dangers, 1 for people and child unsafe delivery, 1 for productivity, 6 for passing the board exam, 3 for travel abroad, 6 for loss employment, 2 for overseas employment, 8 are special favors, and 1,400 letters are unspecified for all the letters.
Nakita nyo yun. Kung nakita nyo yun guys, yung kanilang komunidad, nasa loob sila ng paikot na bakod na kung saan napakaraming padlock. Yan. Yan. Ibig sabihin, hindi sila basta-bastang mapapasok kahit sino man. Kasi sa dami ng mga padlock na yan na nilagay, mahirapan kayo maghanap ng susi bago nyo mabuksan yung kanilang pintuan punta sa kanilang kaharian. Ayan, yan, yan, yan mga guys, yan, yan, yan mga guys, nakita nyo na yung kaharian ng mga duwende. Yan, yan, pagmasdan nyo mga guys, yan yung bahay ng mga duwende.
At narito po ang kakibat ng pasasalamat.
Yan, yan. Sa bakod nila, napakaraming kandado.
Dear Mother Perpetua, ako po ay sumulat sa inyo para humingi ng tulong upang magpasalamat muli sa iyong mahal na ina at sa ating mahal na Panginoon.
Hindi nyo basta-basta mapapasok. Ayan. Napakaraming susi ang kakailanganin nyo para mapasok nyo ang kanilang kaharian. Yan mga guys.
End of December 2023 ay nakapa akong bukol sa left breast ko.
Yan. Yan mga guys. Oh. Yan. Sa dami ng mga padlock na yan, mahirapan ngayon maghanap ng susi para mabuksan nyo yung pintuan ng bahay ng mga duwende.
Binaliwala ko lang ito na natakot po ako magpa-check up. February 2024, nag-decide na po ako magpa-mammogram and breast ultrasound at ang resulta po ng biopsy ay
Yan. Sige mga guys, bye-bye. Hanggang dito lang ang aking video na to. Sa susunod ulit, bye-bye.